Ah, grabe, ang dami. Oh, for the first time and ever, ever. Bitaw, bitaw, oh. No? Daghana. Diyos ko. Di man ni mahurot tanan. Tulo ra mi kabuok. Ara daghana. Oh. Sana may sa probinsya din to para makakaon ang mga bata. Thank you, Lord, sa biyaya. God bless. God bless, Lord. God bless, Lord.